Mga bes, magbalat po kami ng ano, papaya. Ayan, babalatan po namin yung papaya na ano, pinutol na kasi ito ng anak ko eh. Kaya ayan, nangunguna siya, siya po yung naputol. Kaya,
Hawak ang ang ganyan. Ang ganyan.
kaya ano, ano po, babalatan na po natin. Yung binili ko po to kanina nga sixty ang kilo.
Ang bili.
Medyo hilaw pa siya, pero oh, okay na rin to kainin.
Ay, hello. Mama.
Wait lang.
Wala.
Ay,
Ang tulang. Na. Mia.
ah. Ayan na po mga bish ang ating binabalatan na papaya. Ayan, isang piraso na po yan. Medyo marami-rami na. Kaya ayan, tatanggalan na po natin siyang buto mga bish. Ito na po, tatanggalan po natin siya ng buto. Para po, siya po ating kakainin at huhugasan natin.
My God.
Ayan. Kain ba tayo, G? Mamaya ka na, G. Kain muna tayo.
Doggy. Papaya. Mmm. Ang bilis. Ang sarap. Ah, dyan ang boto. Ah! Nandyan.
Ayan na po mga bis ang ating tinanggalan ng buto na papaya. Kaya ayan, let's go. Ito po tayo nito mamaya mga bis. Kaya hanggang dito na po ating video. Bye-bye po. God bless you all. Thank you for watching. Bye!